Mike Magic Plania dinurog Kolumbianong kalaban. Tinumba agad sa round 1, panalo via knockout.
Se tuvo un poquito
Isang magandang balita para sa Filipino boxing community matapos manalo ang ating pambato sa Amerika. Naging matagumpay ang ating pambato na si Magic Mike Plania sa naging laban nito kontra sa Kolumbiano na si Deivi Julio. Unang round pa lang, ipinamalas na agad ni Plania ang bagsik ng kanyang kamao. Agad nang nagpakawala ng mga mabibigat na suntok ang ating pambato, dahilan kung bakit agad bumagsak si Julio sa first round.
Magic Plania de Filipinas.
Oh.
Esto grande contra un boxeador invicto.
Oh, oh. Oh.
Y esa mano
At bagamat nga po nagawa pa naman itong makabangon, ay pagpasok sa second round ay hindi pa rin tumigil sa Plania at patuloy ito sa kanyang agresibong pag-atake. Makikita na layunin talaga ni Magic Mike na tapusin ang kanilang laban ng maaga, ngunit naging matatag at nakaiwas sa ilang mapanganib na suntok ni Plania.
en el 2018.
Muy complicado. Oh, buen golpe.
Es una pelea sumamente difícil.
Ahora tira.
Pero parece que
También por bienestar mío casi no me gusta.
se sienten mal.
Sí. Creo que en cualquier momento sacar un destello de mano
Claro. Ya tiene un conteo.
y se puede ir piano.
At bagamat nakasurvive ito sa second round, sa pagpasok ng third round ay dito na itong biglang tumiklop. Pinatikim muna ni Plania si Julio ng mga suntok sa itaas upang iligaw ang depensa nito, at nung makita niya na ang pagkakataon, nagbitaw ng isang malakas na body shot si Plania na nagpatiklop sa kanyang kalaban.
Oh, ahorita peligroso, se le tiró con el codo prácticamente a quererlo arrinconar.
Movimiento de Julio, ¿no?
Y Magic con ese movimiento de los piernas de puntilla.
Colocada esta parte de la pelea. Oh, tirando buen golpe.
Un poquito, tuvo un poquito oh.
Oh.
Hindi na nagawa pang makabangon ni Julio sa 10 bilang ng referee, dahilan kung bakit nakuha ng ating pambato ang panalo via ikatlong round knockout. Dahil sa panalong ito ni Plania ay umabanti na ang kanyang record ngayon sa 31 panalo na may 18 knockout at 4 na talo lamang. Habang si Julio naman ay lumagapak sa 28 panalo na may 17 pagkakasangkot at 18 pagkatalo.